So dili pa unta ko muuli. Kaso kanang nasa akong likod, lain man kay ni siya nga murag dili man patas ang kalibutan ani trabaho ah, dili ba? Dili gid patas ang kalibutan. Sumuli na lang ko kay ngano? Pastilan lingiga sa iyang tingog. Kung langgis og tingog na pag laing langgis pas ko, <laughs> charot. So mao ra to ako ang holiday. Libre gihapon ko. Bisag ako ra isa. Pero gihawa gyud ko dito dapat. Unya pa ko mohawa. Pero dito nakita na ko dito dapita sa unahan, murag bibo na gyud dito. Wala lang. Ganahan ko magpuyo og dagat sa ako ang day off. Daghan kay kag makita. Dili relax ka kung naa ka sa dagat. Na peaceful kay ang ako ang panghuna-huna og naa ko sa dagat para sa ilaha o. O dili ba? Pero ang ako ah, ang ako ang gi-order, wala na ko napuslan tungod kay kuan, wala na ko napuslan ang ako ah, tan-awa sila. Grabe kaluag tagatuod ah pante. <laughs> Aw kuan siya murag swimming suit nga body ba. Matabunan ang tiyan kay dili kay ko open, <laughs> charot. Pero useless ang tanan kay mao nay mao nay kuan sa mag-order bitaw ka usahay.
Ay, di mo kay di na sa lawira.
Mao na siya reality kung mag-order ka, mas may pa tong mopalit. Kay makasave pa unta kog nipalit ko. Tapulan lagi ko moadto didto sa baligyanan. Unya, dito nakita ninyo di ba bibo? Dito dapita bibo. So uh, testingan ako kung kaya pa ba nako moadto didto kung di ba ko laayon. Naay tawo nagsunod si Uncle pauna tana. Kay maalaan og kauban nato. Huy. Wa pa tay kauban kay ang atong kauban tuwa pa sa Pilipinas. <laughs> Charot. So manamin din tagamay. Uy, video na, dili na picture. <laughs> Video yon, hindi yon picture. So hanggang bukas pa yung holiday namin dito ng mga cons. Hanggang bukas pa kaming mag-i-enjoy. Pero ako bukas, magtatrabaho na ako kasi gipit. <laughs> Gipit yung inday ninyo, kailangan kong magtrabaho, di ba? Diba? Mas- Masaya pag may kasama ka, kaso nga lang, hindi kasi kami parehas ng, ng day off, ng labas. Dati dyan ako dati, nag-ano ako dyan dati, nagtitent. Kaso ngayon, hindi na ako nagtent. Tinamad na ako ng magdala ng tent. So, nakikita ninyo ang, ang daming tao, di ba?
Doon. Maraming tao, di ba? Dati, dito kami nagpupwesto din. Nagbabarbecue kasama yung mga prene. Pero ngayon, may isang prene, wala ako. Hello po! Marami din naman ditong mga nagtatrabaho. Parang ito yata yung bansa na napakaraming Pilipino na nagtatrabaho. Makikita mo sila pag, pag Sunday, iba't ibang grupo, iba't ibang grupo pag Sunday, di ba? Ako lang talaga yung nag-iisa na nabiling, <laughs> nabiling, lagi mag-isa. Maganda dito kasi maraming tao. Kaso nga lang, pag ahon mo ng tubig, maraming balas, maraming buhangin nga nakadikit sa iyong, sa iyong balakang, sa iyong ano, damit. Kaya ayokong magtambay dito. Pero okay rin siya pag naghiga-higa ka. Ako lang naman nakikita, sa YouTube lang yan. Ay, may vlog ka, te? Sana all mamahal yan. Dito tayo. Hanap-hanap tayo dito ng makikita na lugar ng mga magagandang, magandang <laughs> palabas ng mga tao dito. So dito banda, maingay dito kasi maraming tao at saka iba-ibang boses na maririnig ninyo. Iba't ibang mga tugtog. Oh, tapos doon sa harap may nag naglalaro. Oh, di ba? Malinaw po ba? Ang itim ko ngayon ah.
首先衝線嘅係七號 線嘅 Hong Kong Sea School 香港航海學校。
Di ba? So siguro manatili ako ng saglit dito.
好啦，同時我哋都俾啲掌聲，成功入到 final 嘅 所有參賽選手啊！
Oh, di ba?
我哋喺岸邊嘅觀眾，Let's make some noise！
辛苦晒咁多位之餘，大家都記得要集水啊！你哋全速翻嚟做埋個岸度係非常 危險㗎。
Siguro mama, hanggang mamayang alas singko pa yan matatapos. So kanina, nung dumating ako dito, nag-umpisa na yan. Ngayon hindi pa tapos. So di ba kung makikita ninyo,
Numbers. Lane one, Canadian Lane two, Seagull White. Lane three, Army Boat Tenacity. Lane four, Kai Tak Tigers Black. Lane five, Smug West. Lane six, Seagull Red.
Kanina maraming nagbibideo doon sa may itaas.
Seven, Dragon Alligators 香港大律師公會龍舟隊。
Umakyat ako kanina doon.
Lane number eight, Dragon Green.
Kaso nga lang, marami kasing tao kanina.
Lane number nine, Lorelei. Lane number ten, Chinese International School Alumni B B T Blue Team 漢基龍舟隊。
Ngayon, konti na lang. Maraming tao nagbibideo. <laughs> Kagaya ko na kumukuha ng mga, sa mga ganun.
Lane number eleven, Hong Kong Japanese Dragon 香 港日本龍。
Ngayon, ayoko nang umakyat ulit kasi <laughs> daming tao.
And Lane twelve, Kai Tak Tigers Orange。
Di ba? Ilang minuto na ba tayo? Ay, umabot na pala tayo ng pitong minuto. Maraming tao dito banda kasi nanonood sila ng, ng palaro dyan sa may boat. Oh, nanonood sila tapos nandito rin yung kanilang mga anak naglalaro sa mga buhangin. Ang saya, di ba? Parang, parang ano ba? Parang ang saya-saya ng mga tao. Maliban sa akin na hindi masaya. <laughs> Charot. Huy, joke lang, uy. O, di ba? Ang saya-saya nila, maliban sa akin, hindi ako masaya, charot. Huy, huwag kayong maninood. Joke lang, joke lang yun. Di ba? So, siguro, balik na ako doon. Uwi na ako kasi hapon na.
好啦，睇睇現場嘅觀眾啊，我 哋比 賽入面係可以使用我哋官方嘅無人機㗎。
Kailangan ko nung umuwi. Next time na ako mag maligo dyan.
如果而家喺我哋面前嘅兩部無 人機唔係我哋官方嘅設備嘅話，我哋將會將佢擊落。
Ngayon, kanina excited sana ako maligo. Kaso, nung natry ko na yung aking susuotin, sobrang luwag. At saka hindi lang luwag. <laughs> Ang laki-laki, kaya ano, wala na ako ng ganang maligo. Charot. Pero pwede naman akong maligo na, na kahit hindi nakasuot ng ano, magsuot lang ako ng ordinaryo kong damit. Tinamad lang ako. Oh, ang dami talagang ano dito, tingnan ninyo. Diba? Diyan, ang daming mga barko. Basta barko na yan. Barko. Hindi pa yan matatapos yung kasiyahan kasi hanggang bukas. Hanggang bukas pa. So medyo ano talaga dito, masasabi natin na pag dito kayo balak magtrabaho, enjoy dito. Hindi kayo katulad doon sa naranasan ko sa Middle East na ano doon, ang lungkot doon kasi maliban sa walang day off, nasa bahay ka lang, tapos hindi ka makakalabas. O, diba?
We are now in the second
Balik tayo dito. Kanya-kanyang emote yung mga tao dito.
Gold Cup final.
Lane nine is the ladies final, third round. And is determined by a best of three. This last race will be determined on the positions of the ladies' teams. So in lane one, we have S F C Dragon Petite.
Dito mo makikita asawa ni kumpare.
Lane three, Dark Boat Brave.
<laughs> Napunta kay kumpare. Joke lang, wag kayong maniroon.
Lane five, Modern Assembly.
Joke lang. Joke lang, pero ewan ko.
Lane seven, Renegade. Lane nine, D Dragon Petite. Lane eleven, B D S Bank Red Dragon.
So, uuwi na. Uuwi na. Dito mo makikita yung <laughs> yung kasiyahan na hindi mo nahanap kung saan ka galing. Kasi dito, free eh. Free ka sa lahat ng bagay na gusto mong gawin. Grabe, hinihingal ako. So ngayon, mag-ano ako, hanap ako ng uh, masasakyan.
Oo, may ikaw one hour lang, andun na kayo.
Dito marami din mga Pilipino na mga lalaki na nagtatrabaho. Oo, kaya.
Yo, what's up, vlog? D J Boy back in again.
Dito ba yan? Dito?
Oo, video ko yan.
Hello?
Hello. <laughs>
Shout out! Oh, hello! Shout out!
Shut up.
Shout out dai sa mga taga Davao.
Oo, maayong hapon sa mga taga Davao.
Oy! Maayong hapon sa iyo sa inyong tanan.
<laughs> Bukidnon.
Saan ka ba Davao? Bukid doon, mga bisong.
<laughs> Wala akong sinabi. <laughs>
<laughs> Ay, teka. Sige.
Sige, salamat.
Iwanan na kami.
<laughs> Oh, hindi ko yun kakilala ha. Nadaanan ko lang yun. Nadaanan ko lang yun sila. Tapos, ayun na, nag-hi sa aking vlog. Okay na rin yun. <laughs> Huwag niyo na pasensyahan na yung, pasensyahan niyo na lang yung Inday Bulol. Kasi sadyang bungis-ngis <laughs> lang talaga ako. Ganito talaga yung, yung ugali ko. Pag nasa labas talaga ako, maingay ako. <laughs> Smile ako ng smile. Ay, ganito talaga yung buhay ko. Ganito talaga yung ugali ko pag nasa, nasa labas ako. <laughs> Nandito si Uncle. <laughs> Hindi niya yan malalaman ah. Yung aking camera is open kasi wala siyang makikita na tawag dito on. Kasi <laughs> itong camera ko, wala, parang, parang, parang hindi mo napapansin na naka-video na pala. So ito yung maganda. Diba? Ewan ko kung bukas marami pa ring tao. Kasi ngayon, sobrang dami ng tao dito ngayon.
Dito. So, nandito ako sa Stanley Main Beach. At saka yung mga tao dito, open sila. Open-minded sila ba? Hindi katulad doon sa, sa Middle East na hindi sila, ayaw nilang makita or mahagip sila sa camera. Dito, wala silang pakialam. <laughs> Wala silang pakialam. Nag-ikot-ikot ako. Ni isang kaibigan o kakilala, wala akong makita rin ngayon. <laughs> Maliban sa mga sumilip sa aking kamera. <laughs> Malayo-layo din kasi yung aking uh, sakayan. Nanibago ako sa aking suot na tsinelas. Daming tao dito. Ang kunti lang yung nilakad ko, pero hinihingal na ako, di ba? Wala exercise yung Inday. Kasi naglakad lang ako ng medyo pataas. Hinihingal na ako. <laughs> Hirap na ako huminga, Diyos ko. So umabot ay na may nakasunod bala sa akin. <laughs> Ayokong kunin yung kanyang mukha. May nakasunod sa akin. Pero ganun talaga yan. Makukuha mo talaga yung mukha nila kasi <laughs> maano yung ano ng kamera. So timing, parang may bus na. Makakasakay kaagad ako ng bus. Minibus pala kasi hindi naman siya malaki. Ganun pa rin bus. Hmm, ang daming ano dito. Ang, ang daming, daming tao. So ngayon, padami ng padami yung mga tao na pumupunta. Tingnan ko ito kung hmm? So, nasakay na yung Inday. Magbababay na ako kasi kayo mapatay. Bakit?